She like a song played again and again. That girl, like something of a poster. He's running through my mind all day. Hey, shawty's like a melody in my
Grab me by the waist, baby, pull me closer.
Morning!
Hello.
Maaga na tayo today. Balik routine na tayo while the kids are sleeping. Si Jessica.
I'm not sleeping.
<laughs> Jessica, gising na. Normally, matagal tong nagigising. Ngayon, sobrang aga niya. I think you're excited. Are you excited?
Little.
We have to cut your nails, anak. Come.
It's gonna go on the floor.
It's okay, Mommy will vacuum it.
Vacuum. Are you vacuum clean?
I need to cut mine too.
My pinky's broken. I wake up again. How?
Oh no, did you wake up, Jack?
What did you do? I accidentally put my foot on it.
You have to be careful. Wanna cut your nails, Jenny?
It won't cut your finger off. It will only cut your nail off. Let me see. Can I see? I wanna see.
We have to make your hair, huh? Yeah. I-prepare ko lang yung uniform ni JJ.
Mommy's name. Weapons. Ah. Mommy is naughty hand.
Ready lang ako ng umagahan nila. Mali yung size ng kanilang uniform. Ang nabili ko kay JJ is 7 to 8. Ang 7 to 8 kay Jessica, sobrang laki. Jessica kasi maliit siya. Very short siya na pagkabata ba. So, kailangan ko mamili ng 5 to 6 para sa kanilang dalawa. Kay si Jenny din matangkad. Yung black uniform na skirt is above the knee na siya. Wait, I eat first. First day ni Jessica. Maulan ang first day of school ni Jessica. Medyo malamig na din. Ready ko lang itong sasakyan kay medyo madami siyang laman.
Wala silang black ones. Puro lang siya gray. Nandito kami sa Morrison's dahil yeah, panties. Ang uniform pala ni Jessica sobrang laki, tapos yung isa na para kay Jenny sobrang maliit, maliit na siya. So naghahanap kami ng ganito, puro lang siya gray, walang itim. Maganda to, oh, black cycling. Ito na lang siguro yung kunin ko. Tag-iisa sila.
Do you wish to continue?
Yeah.
That way, bottom. Bottom.
Unknown item. Please.
Hello, nandito kami sa Asda. Maghahanap kami ng uniform. And I hope meron silang uniform dito kayong mga bata walang magagamit bukas. <laughs> Si Jack ayaw niya sa sunlight. <laughs> Hey, sunlight na? Ang cute! <laughs> Look at the Jenny. Bye! The rice is cheaper here. It's only 5 pound.
Mommy, I want.
5.98.
Mommy, I like this.
Huh?
I like.
Maybe you won't eat it.
I will.
Sige na, kay we go home. Get it, kay we will go home.
Okay. I can.
Hmm? Open it. Hello, sunduin lang namin si JJ. 2:49 na dito. Dali na. Jack, oh, <laughs> naka-jacket. Okay. Oh, naka-shoes. Hala. Grabe yung ulan. Kailangan namin mag-antay saglit dahil maulan tapos mainit. Ito yung nakakabigay sa atin ng sakit. Yung kinakanta pa natin yan, di ba dati na ulan, init, pista. <laughs> May pista daw sa langit. Maaga pa naman. 2:59, 3 o'clock, 3:15 yung out ni JJ. Nandito si Jessica. How's your first day, anak?
Mommy, he's broken. He's broken.
Yeah, he's broken. Why?
I don't know.
Tignan niyo, oh. Ganito yung nangyari sa kanyang skirt, oh. <laughs> Kaya kailangan namin magbili ng bago kanina. So, Jenny will be in tomorrow. Are you excited, Jenny?
Walang nagsasalita. <laughs>
Mommy, the flowers are
Yeah, it's gonna go now. Go walk na ka. Walk first. I will follow. Go. Tignan nyo yung palda. Oh, sobrang liit. <laughs> Ay, liit. Iksi.
Just fucking
Ito yung hapunan ni Mr. Wayne Lawless. Paborito niya yung garlic fried rice na may manok at saka may mga lamas. May mga onion, may mga garlic, may mga spring onion. Itong spring onion pala galing yan sa garden yung tinanim ko. Hello, 12 o'clock na dito. Mata pa rin ang inyong inday. Nag-i-edit ako na. Meron akong na-receive na email. <laughs> This is my secret how I win the lottery. <laughs> Ito yung sekreto ko. Paano ko na panalunan yung lotto. Ayan oh. Elgin, you won a prize. <laughs> Yan yung email sa akin. Nanalo daw ako sa lotto. Huh? The National Lottery. Lotto. Oh, ngayon ko pa lang nakita ang email. Okay, kagabi, di ba, nagising ako mga 3 o'clock. Sa September 3 to eh. September 2 ako nagtaya. Ayan oh. Good news, Elgin. Good news, Elgin. You won a prize. On our draw on the Tuesday. Oh, mag-sign in daw ako. <laughs> Joker kay kinakabahan ako ba? Nag-message ako kay mama. Sabi ko, "Ma, pasensya na yung aking buhok makalat." Sabi ko kay mama, "Ma, alam mo ba, ma, nanalo ako ng lotto, ma." Unya, hindi man ako makasign in the first time dahil ang nangyari, ewan ko, parang may glitch. Ganyan sila pag inaantok na pala ako, kaya ganyan yung aking mukha. So, before ako nagtaya, sabi ko kay mama, "Ma, magtaya ako ng lotto kay ready na ako maging millionaire." <laughs> Natatawa si mama sa akin. So, yung sekreto ko kung paano ko siya ginawa. Sabi ko nga, "Ma, ready ka na ba ma-millionaire ang anak mo, ma?" Sabi ko kay mama kahapon. The lotto secret that <laughs> I did, how I won an instant prize is Ang ginawa ko, tinanong ko si Mama, ano yung birthday ni Mama, birthday ni Papa, yung mga dates, birthday ni Papa, birthday ni Mama, birthday ng kapatid ko na babae, birthday ng kapatid ko na lalaki, birthday ni Jack, birthday ni Jenny, birthday ni JJ, birthday ko at ni Wayne. Sobrang dami man, pero si Wayne, ako at si Jessica, isang number lang, kay number 6. 6 kami eh. May 6, July 6, at January 6. Si Jack is 13 and 30 si Jenny. Yun yung tinayaan ko. Alam niyo ba, ang ipapakita ko sa inyo ha, kung <laughs> ipapakita ko sa inyo magkano anong panalunan ko ha. Excited pa naman ako. Kay nanalo daw ako. Kayo daw, instant nanalo ka diretso na pagtaya-taya mo lang. Hagoy. Ngayon kay ang napanalunan ko, ayan. <laughs> Ang napanalunan ko, dalawang number lang yung lumabas. <laughs> Ito lang yung lumabas, 13 at saka 30. Ayan yung result, oh. Ayan. <laughs> 13 at 30. So, may price pala yun na 250. No, so, match 2 is 2.70. So, magkano yan sa Philippine money? How much is the value of 2.70 pounds times 76 pesos? 76 pesos. Oh, nanalo ako ng 205. <laughs> Ay, matulog na yung Inday. Uy, kay wa na oh. I will get ready early kay si Jenny. Mag-aaral na si Jenny today. Ay, today? Hindi. Tomorrow. So, oh, matutulog na ako. Tapos, hindi ko na plansa yung buhok ko. Kakatapos ko lang kasi maligo. Ngayon, nag-edit-edit ako. So, I won the instant prize. Yun lang sekreto ko. Mga birthday-birthday ba? Malay natin maglabasan. Okay? <laughs> Okay, Inday. <laughs> Money, money. We need to finance our money in the financial <laughs> assistance. <laughs> We have to save. Oy, I will save that money.